Tama ba na kunin mo na lang lahat ang oras at araw na dapat sana para sa Panginoon? Sa videong ito, ito po ang ating pag-uusapan. Mga kapatid, maaring ang mga gumagawa nito para sa kanilang sariling pagkaunawa ay tama ito at walang mali o masama dito. Maunawaan natin na wala na silang time sa Diyos dahil kinuha na ang lahat na sana ay para sa Diyos ang iba. Mga kapatid, kung suriin nating mabuti ang Biblia, may mali kung sinulo mo, kinuha mo, inaksaya mo ang oras at araw na para sa Diyos sana. Halimbawa, ano ang sabi sa Bible dito sa Mateo eighteen twenty? Sapagkat saan man may dalawa o tatlong nagkakatipon sa pangalan ko, naroon akong kasama nila. Sa talatang ito, mapapansin agad natin na mayroong pagkakatipon sa pangalan ni Jesus. Nais ng Diyos na magkatipon tayo sa pangalan ni Jesus. Meaning, maglalaan tayo ng oras at araw para sa Kanya. Pansinin din natin ang Mateo sais treinta y tres. Datapwat, hanapin muna ninyo ang kanyang kaharian at ang kanyang katwiran, at ang lahat ng mga bagay na ito ay pawang idaragdag sa inyo. Hindi ba maliwanag na ang sabi, hanapin muna ninyo ang kanyang kaharian at ang kanyang katwiran? Pag sinabing hanapin muna, ibig sabihin magbigay ka muna ng oras at araw para sa Panginoon kasama ang mga anak ng Diyos. Mayroon bang ginawa at ipinahintulot ang Diyos na maging Kristiyano, maging kabahagi sa iglesia, ngunit walang naibibigay na oras at araw para sa Diyos? Tingnan natin ang unang mga alagad at iglesia kung ano ang mga ginawa nila. Dito po sa Juan twenty nineteen. Kinagabihan ng araw ng linggo, ang mga alagad ay nagkatipon. Take note, ang sabi araw ng linggo, ang mga alagad ay nagkakatipon. Nakasara ang mga pinto ng bahay na kanilang pinagtitipunan dahil sa takot nila sa mga Hudiyo. Dumating si Jesus at tumayo sa kalagitnaan nila. Sumainyo ang kapayapaan, sabi niya. Now, makita natin mga kapatid, ang unang mga alagad, araw ng linggo nagkatipon sila at nagpakita ang ating Panginoong Hesus kasi araw ng linggo na buhay ang ating Panginoong Hesus. So makikita natin dito na sila ay nagkatipon sa araw ng linggo. Ibig sabihin, paglalaan ng oras yun. Diba? Ito rin po ang naunawaan ng iglesia, na kung saan sa araw ng linggo sila po ay nagkakatipon at mayroon po silang mga ambagan. Ano ang sabi sa unang Korinto sixteen dos?
Tuwing unang araw ng Sanlinggo, ang bawat isa ay maglaan ng bahagi ng kanyang kinikita at ipunin iyon upang huwag nang manghingi pa ng tulong pagpunta ko riyan. So ibig sabihin mga kapatid, tuwing unang araw ng Sanlinggo, first day of the week, bawat isa ay maglaan ng bahagi ng kanyang kinikita. Ibig sabihin, talagang mayroon silang pagkakatipon. Sa mga talatang ating binasa, bukod sa araw-araw na pagtitipon sa templo, may pinagtibay silang araw. Ito ay araw ng linggo para sa pagtitipon, para sambahin ang Panginoon at bigyan paglaanan ng panahon ang ating Panginoon. Kaya wala sa kalooban ng Diyos na wala ka nang ibibigay na oras at araw na para sa Panginoon. Ang katotohanan dyan, gumawa ka lang ng sarili mong pagpapasya na may paglabag sa mga nais ng Diyos ayon na rin sa mga tekstong ating binasa na makikitang ang mga anak ng Diyos sa Biblia ay may panahon, may araw at oras na inilalaan sa Panginoon. Para po sa ating conclusion, maliwanag sa ating natalakay ngayon na mahalaga pala talaga ang maglaan ng oras at araw para sa Panginoon. Huwag nating subukang agawin, angkinin lahat ang araw na dapat sana para iyon sa ating Diyos. Ano ang sabi sa Hebreo ten twenty-five? Huwag nating kaliligtaan ang pagdalo sa ating mga pagtitipon, gaya ng ginagawa ng ilan. Sa halip, palakasin natin ang loob ng isa't isa, lalo na ngayong nakikita nating malapit na ang araw ng Panginoon. Kaya mga kapatid, maglaan po tayo ng oras. Bigyan po natin ng panahon ang Diyos. Bigyan natin ng araw ang Panginoon. Ipahinga muna natin ang dapat ipahinga. At ating bigyang pansin ang hinihingi ng Diyos sa atin na panahon, oras, na kung saan iyon ay para sa Diyos lamang. Naway mayroon po kayong natutunan sa ating napag-usapan. Salamat po sa inyong walang sawang panonood, pakikinig. Pagpalain po kayo ng ating Panginoon at magkita-kita naman po tayo para sa aking mga susunod na video. Salamat po at huwag kalimutang mag-subscribe.